Everyone! Meron akong client nagtatanong ano ba daw ang advantage and disadvantage ng assume. So kayo, ano ba ang advantage and disadvantage ng assume? So comment down below kung ano ba sa tingin nyo. So, bago ko sagutin yun, no, didiscuss ko muna yung dalawang klase ng assume. So, ang isa is loan approved na siya sa bank or Pag-IBIG financing. Then, yung isa is hindi ba siya napaprocess sa bank or Pag-IBIG, pero constructed na ang bahay. So, which is good thing. Okay yon. Kasi na-build na yung bahay, tapos tsaka pa siya ipaprocess sa bank and Pag-IBIG financing. Kasi pwede pa siya ilipat sa'yo ang pangalan ng property. Pero kung na-loan na siya sa bank or Pag-IBIG financing, hindi na po siya malilipat sa inyo ang pangalan ng property. Ang kailangan nyo lang i-provide na requirements sa assume kung na-loan na siya sa bank or Pag-IBIG, no, is two valid IDs only. Yun yung advantage, no. Hindi mo na kailangan mag-submit ng marami pang requirements. Just two valid IDs only. And another legal documents po like deed of assumption with mortgage, SPA, or special power of attorney, makukuha nyo po yun sa lawyer na. Okay, so now, ano ba yung disadvantage ng assume? So, based sa question niya, ano yung disadvantage? Ang disadvantage niya po is, yun nga, hindi nga matatransfer sa inyo yung name ng property. So, mariretain yun sa original owner. So, in the future, once ma-release kasi yung title ng property, naka-name yun sa original owner. So, ipaprocess mo siya ang transfer of title under your name. So, kailangan mo mag-prepare ng pangbayad syempre para sa transfer of title, capital gains tax. So, hindi ko masabi kung magkano yung magagastos nyo kasi meron kasi mga changes yan in the future. Lalo na kung fully paid mo yung bahay after 5 years, 10 years, 20 years, 30 years, di ba? So, may mga changes. So, most especially sa process din, meron expected na meron pa rin mga changes yan. Kaya, yung ibang lawyer hindi na nagre-release ng deed of sale kasi in the future, may mga changes nga po. So, kung ganyang scenario, may changes or hindi nagbigay yung lawyer ng deed of sale, kailangan mo hanapin pa rin si owner kasi kailangan niya pirmahan yung deed of sale ninyo. Kailangan yung original sign. The worst scenario if mamatay yung owner or ang spouse. Since nakapangalan pa rin sa owner, original owner ang property. So, yun lang po ang advantage and disadvantages ng assume. So, sa nag-question, I hope sagot ko yung tanong mo, and if you have more questions, comment down below and i-try kong sagutin yun. Thank you! Have a nice day!